na kasi nga ang nangyari nun uh, wala akong 'di ba sabi ni VP siya may 7 9 na 'di ba ako nung pagbisita ko nung hapon na yon 5 minutes bago matapos aming, ang ang bi, uh, visitation ano namin time namin sinabihan ako nung isa doon sabi niya na nung July 19 daw nung, nung phone conversation namin Meron daw akong sinabi, sabi ko, about the case. Sabi ko, I don't know anything about the case. Kaufman is not discussing anything about the case. You know that, Mr. Kaufman. I have not asked a single paper from you on whatever it is that you are doing. So, I cannot talk about the case. And also nung time na yon five minutes bago matapos, sinabihan na lang ako na, na isususpend daw ako. Ang sabi pa nga ni PRD, dun sa lalaki na nagsabi noon, na, sabi niya, you cannot do that. niya. Kasi, you know, he is expecting me. He knows that this is my turn. This is my time right now. This is my schedule to visit him. And, you know, ako kasi nurse, ba? Diba, na-assess ko siya yung first time ko na, yung, the only, itong visit ko na ito, the only day na nag-visit ko siya, nung pagdating ko talaga, straight from the airport, nilagay ko lang yung gamit ko sa hotel, na-assess ko na siya, nakita ko na yung dito niya, malalim, yun, tapos, check ko sa kanya, control ang emotions ko na, ano, tapos, noon, after nung, nung just five minutes, saka ako nilapitan nung, nung lalaki, sabi niya, sususpend daw. And this is exactly what the PRD said. You cannot do that, sinabi niya. Tapos the following day, wala na akong visit. Sabi ko sa kanya, I, I don't say anything about the case. All I, all I tell him is, he asked me usually about the news. I'm sure the same kami ng sinabi ni VP kasi news yun eh pareho kami lang sinabi ni BPP, kasi narinig niya rin yung sa news. Kaya nga sabi ni BPP di ba? Na narinig niyo ba yun? Kaya yung sabi nun, di ba? Na may seven or nine warnings ako. I didn't receive any. You know, uh, ito, ito lang ang masasabi ko. Sinabi ko na kay Mr. Kaufman. Sabi ko, wala lang Al alam ko, I have nothing against you. Pero please do not deprive us of, you, you know, asking other people or or asking legal opinions from uh, other lawyers also. Pero we acknowledge you as his lawyer. Pero sabi ko nga sa kanya, e, baliktad tayo. Asawa mo, ikaw kaya ang nasa loob. Ano kaya ang gawain ng asawa mo? You know, the last time, every time I go there, I tell him, he, he all would always ask, PRD would always ask, Ano na? Kumusta na? Maka, maka ano na ako. na no? We, we cannot talk about the case. Uh, pagkatapos ko dito, tatawagan ko ang lawyer para sa kanya mo tanungin lahat ganyan always recorded yan recorded yan gusto ko nga iigawin nilang public yung conversation eh wala ako doong ma-discuss about sa case because sabi ko Mr. Kaufman is not I am not asking any paper from you you are not talking to me about a case or any of your associates and you you accuse me of I'm talking about you know ikaw ang dinidiretso ko ikaw ang dinediretso ko. Bihira ako makausap sa mga mga kasama mo na. Nagdagdag ka na ng mga lawyers dyan. So, I have nothing against you. So, do, alam ko doon ka na nagalit na eh. Galit ka na doon for, for me. You know, I know you are protecting your, your practice. Your, I don't know if you're trying to prove something. Pero kami, we are concerned about the life of this man. He is family. He is the father of my daughter. He is the father of VP, Paulo, and... and, and and basta. So, 'yun lang. Sabi ko nga, baliktarin natin. Ang asawa, ikaw ang nasa loob. Ano kaya ang gawain ng asawa mo? 'Di ba? <music> ang i sinabi niya sa akin July 19. And to tell you honestly, hindi niya ma-point point out kung ano. Wala siya binigay sa akin notice, I'm supposed to receive it. And then, if, if he was able to hear it or na, na, napansin niya na noong July 19 pa noong phone conversation, why not call me up? Kasi nung, nung one time na si VP nag-violate na, nag, nag na pinasa siya, pinasa niya ang phone, Kin, kinuha kagad ang attention niya, di ba? So, sana na, na, nakakuha ako ng kapalit ko. Di ba sila? Sila VP sila din sila VP din, 'di ba? Sa pag sa laban ang isang ano na narinig ko sa kanya, bahala na miski mag-isa siya. Kaya niya nang sabihin sa ICC na ano na eh, na mali ang ginagawa niya for doing this to this man. Tapos 'yun na nga yung yung unexpected expect na ni alam ni VP ako na kung sa kung, kung Bisaya pa turno na ako ni Karon. Torno na ako ni Karon. Tapos ngayon wala siyang bisita you know, even even after his presidency, I'm telling you, emotionally, ano na siya, meron na siyang depression. Nun. ngayon, isang, sabi ko nga, eh, naka, ito sinabi ko sa kanya, sabi ko, li, ano, hindi naman ako lawyer. Lahat ng, ng tinatanong ko sa, ano, nag, may hindi ako ng opinion sa lawyer. Yun, yun ang ano doon, mingi ako ng opinion sa lawyer. maawa ka na lang. Several times ako nag-email eh. Sabi ko, have mercy on the man, 80 years old. You know, you only get to talk to him one hour a day, Monday to Fridays, not on weekends. You don't see him 23 hours a day. You, you, he can, I'm telling you, I am 110% sure na may depression na 'yan. Ngayon dinideprive mo ako na mabisita siya na may maalaga na dito ako sa labas. dini mo ako na may mabisita siya at least maka ma, makausap, may makausap siya na family. You know he can, I am telling you he can stay in his room, he can stay sleeping for the, for 24 hours. Kilala ko na yung tao. Saka sinabi ko, sabi ko, 'di ba, ang, ang, ang opinion ko lahat ato puro lang suggestion ba, sabi ko. Uh, hindi ba kayo pupunta ng Pilipinas, kukuha ng ano, whatever, 'di ba? Parang ganun, 'di ba? You should at least you should you should get more information about the man. How can you Ito pa ang question ko. How can you defend the man if you do not know the man? He's 80 years old and then uh, marami na siyang marami na siyang alam mo na marami na siyang hindi ma-remember, hindi ma-recall malalo na noong presidente siya, mga ganun. So, 'yun lang, 'yun lang ang ano ko. Ilang taon ba ang meron ang tat na? O ilang araw, ilang buwan ba meron? Do you think you can say it? Only God knows. Only God knows. Kaya kami nag effort kami dito na mabisita siya, mapuntahan siya, na at least may isang family member. Kaya ako, na, miski na ayaw niya na ako pabisi pabisitahin, nandito pa rin ako kasi in case of emergency, ako ang pinakamalapit. Imagine in case of emergency, ang taga Pilipinas, they, they will, uh, they will, it will take them like 20, more than 24 hours to book a, you know, a plane ticket just to, to come here and it would cost them how many ano ba thousands of pesos para ano maka ano to kaya ako nandito kaya lang syempre naawa ako ma alam alam niyo, alam alam ni ni Mayor Baste kung ano na lang ang naiisip ko kahit ano na lang. Sabi ko sa kanya, hindi pa natin nagawa lahat. So nananawagan ako, da alam ko every time na ano mga mga Pilipino mag magdasal tayo. Samahan natin si BP Sara, sabi niya na miski siya na lang mag-isa. Totoo 'yung sinabi niya. Totoo ang sinabi niya, walang jurisdiction. Samahan natin siya. Samahan natin siya, nakikiusap po ako sa inyo. kasi si Kitty kasi may, may tawag pa rin, pa rin siya. May bagong ano, may bagong ano siya. May kanina lang ito. Galing daw kay, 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 yung isang ano, kay Claudia doon sa isang lawyer na nag-visit. sends the following message to Honey May undying love for you and for all